Hello mga kabakyard, good morning! Dumating na po yung order ko na vitamins E D S from TikTok. Mm-hmm. Nag-order gyud ko vitamins kay para sa among mga alagang baboy at mga biik. No, kailangan talaga na may vitamins sila. Tsaka yung D C M para sa aming inahin na buntis, kailangan din yan para madagdagan yung gatas at saka hindi magbubuo yung mga gatas ng ating inahin. At yung ivermectin naman, ginamit namin sa pagpurga. Yung Energy naman, hmm, kailangan talaga namin yan para sa magkalagnat siya, yun, pangturok namin. Hmm. Nakahanda na ang aming mga karayom at sirens. Ayan po. Para na rin tayong nag-alaga ng mga anak natin. May mga alaga na nakahanda. Kawawa din naman kasi sila, parang tao rin. Thank you mga kabakyard. Happy farming!